Terus tuh kan ah. Eh kurva dah. Ah. <laughs> <laughs> Gago. Oh. Over ah! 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 Oh, over shoot ay putang lubak eh. Naku po nagbagal pa. Kurbada pa naman to. Puro kurbada. Ay, palik ko. Ayun, ayun. Kita-kita. Pwede tayo mag-overtake. Ayun. Huwag mong subukan masisira ang buhay mo. Eh no, kurba-kurba yung kasunod eh. Yun. Nice. Bobo? <laughs> Inovertay ka na isa eh <laughs> Tricycle pala eh. Terbada. Ayun, pwede. Ay. Kuha natin. Ah. Ah, may kasalubong, may kasalubong na. Wala, wala, wala. Ay, meron, meron, meron. Teka, Ah. Overshoot. Ah, ah, ah. <laughs> oh, overshoot ay putang lubak eh. Tanga na, malubak malubak. <laughs> Walay, malubak eh. Banking eh, nabanking oh. Ah. Oo. Oh, oh. Liko-liko sana to oh. So time check, 5.35 AM. Saan na ba to? Saan na ba tayo? Ayun, no, may straight oh. Kalabag. to overtake. Woohoo! Ito, liko-liko dito oh. Liko, liko ha! Ay! Pangit daan, pangit daan! Pangit daan, pangit daan oh! Eh! Yon, pede, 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 rekta, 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 rekta. Ang daan ah pange tada lebok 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 ah!